Alden Richards talagang pinaghirapan niya ito bago umalis papuntang Hongkong. Alamin natin ngayon kung ano ang iniwan ni Alden Richards bago siya pumunta ng Hongkong. Siguradong nagugustuhan ito ng lahat. Puno ng magandang salita ang natanggap ngayon ni Tisoy sa social media dahil sa performance niya sa East Eat Bulaga Lenten Special Episode. Aside from his good performance, reality ang kanilang kwento at nakaka-relate ka talaga lalo na sa kung anong trabaho mo. Kaya masasabing pinaghihirapan nila talaga ito. Narito ang ilan sa mga komento and positive response on Twitter.